Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan o, kakaulan lang. Mm. Ano oras na ba? Ay, saktong ano. Ayan o, saktong alas sais pa lang. Ayan. So yun, katatapos pa lang natin magpakain sa mga ibon natin dito. Ayan. Halos lahat, yan o. Mm. Ito pa oh. Ito ngayon mga Abel, napapansin ko nakaka-recover na sila. Yan. Malalakas na silang kumain mga Abel. Pero medyo may stress pang konti dahil sa vaccine na ginawa natin ito. Medyo stress. Bata. Batang ano, batang B B C. Ayan. Hmm. Kasi nagkamali ako na ilagay ko kaagad to eh. O baka madali pa yung ano natin. Pero sana, wag naman madali siya. Pero ito kasi kahapon, yan yung ano, ah, ganyan yung itsura niyan, yan. Ganyan. Ito, to, tong si Pandora. So ngayon ito, siya naman ngayon ang medyo, ayan, gaganyan, ganyan yung katawan. Pero syempre, titingnan ko rin. Kasi napakabata nitong ibon na to eh. Hmm? Hmm. Ayan oh. Pero ano yan, makaka-recover yan. Ayan oh, ayan oh, medyo no, bumabaliling ka. Ayan, yan mahirap sa inyo yung pagka talagang mga Abel, mahina talaga yung immune system niya at uh, hindi natanggal sa loob ng two to three days, ikakal na natin yan kahit may vaccine yan mga Abel. Oh. Wala eh. Wala tayong magagawa. Pero ito, ito, kahapon to nung hindi ko pa nababaksin, ganyan yung itsura niyan. Mm. Ito. Pero ngayon, kita nyo. Hmm? Ang ano niya na. Ayan oh, namamarako-marako na. Kapatid niya naman, hindi naman tinamaan, oh. Ayan. Ilan na lang yung young bird natin. Ito kasi stock bird natin. Bale, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampu na lang pala yung young bird nating natira. So ito, ito mga to, mga matatanda na tong apat na to eh. Ito, ito, ito. Si Palawi, Peter C, Banlun, uh, Peter C, ayan. Yan yung apat na all bird natin dito. Ito, to, to. Mm-hmm. Yan. So ito, sana maka-recover. Maka-recover sana. Kasi minsan, mga Abel, kahit maganda yung ibon, pagka ganyan naman, pagka ganyan may tama, hindi rin natin masasabi. Pero ano naman eh, nakikita ko naman, ah, uh, ayun oh, mga Abel, kita niyo yung ipot niya, buo na. Mm.
Ito kasi yung pinakabata, itong dalawang to. So yan, kita nyo, ito kung hindi ko naagapan, nagluluha-luha na yung mga mata. Ito naman, tamlayin kumain. Pero tingin ko, kumain ka ba? Ay, kumain mga kabel, oh. Kumain siya. Kumain siya marami sa tika lang. Check lang natin mga kabel, ah. So yun mga kabel, nakakain nga pala siya. Ayan. Makaka-recover na yan. Alright na alright yan. Ayan. Yan yung apat nating ibon na old bird na nabaksin natin din kahapon. Ayan. Hindi na lang ako nag-video na nagbabaksin dahil uh, napakahaba naman kasi. <laughs> So yan, nabaksin ko na lahat yan. Lahat-lahat. Mm. So isang araw, papakawalan na yan mga kabel. Pwedeng pwede na, paparondahin na natin yung mga ibang ibon. Ayan, nagsipagsiglahan na sila eh. Simula nung nabaksin sila. Ayan o. Sumigla na sila. So ito lang, dalawang young bird lang natin ng B B C. Yan. Ah, ayan mga yan, bata kasi kaya ganyan pa yung attitude nila. Madali silang tamaan. Kaya ngayon, isinama na natin sa vaccine. Alright na alright na yan mga abel. Then dito, ayan, yung mag-asawa na, ayan, mag-asawang Banlun. Yan yung Banlun natin at saka si, ano, uh, Miss D Q. Anak ni Miss D Q yan. Ayan. Ganda oh, gandang hen. Laki. Laki nga. Kita nyo yung mga mata ni ano, Banlun, oh. Apakaganda, apakaangas. Mm. Kasi hindi natin sila pwedeng lagyan ng pugad. Every pauwian lang. Kunyari, basketing ngayon, doon lang ako maglalagay ng pugad. Para mas, ano sila, mas motivate yung babae nating ibon para mas lalong umuwing maganda. So, nakikita ko gumaganda uwi nito. Hmm, ayan. Di lang natin nilaban sa fundraise. So, ayan. Ito yung dalawa, oh. Ayan yung dalawa natin. Hop, tika lang, nalabo, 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 bop. Hmm. Huwag tayo dyan. Dito tayo sa kabila. Hmm. Tatawag si ano. Itatawag yung tatay nyo. Ayan, oh. Si Red Pepper. Kita nyo, kondisyon na kondisyon. Kaya lang talaga mga A B L, ang ugali ng ibon na to, pag nagroronda yung mga ibon ko, tumatalon-talon dito. Kaya hindi ko mapaganda yung bagwis niya. Laging putol-putol. Ayan, oh, kita nyo. Kasi nga, ayan, ayan bulag, oh, kita-kita nyo, bulag, oh. Hmm. Ayan, bulag, oh. Wala na, kina-, kinain na ng katarata yung mata niya. Ayan, oh. Pero masigla yan. Hmm. Ayan. Ito yung kanyang anak. Ayan, oh. Wow, ayan. Yan na lang young bird natin ng M P F L. Yan. Buti. Iko, yan, oh. Ito kasi. Teka lang, ha. Ilipat natin tong pugad niya dito. Yan. Para si Brown, dito siya. Yan.
Then ito kasi, si Palawi, ay Palawi, ah, Litar. Ayan. Ayan, lumipat. <laughs> So ayan kasi, inaasawa yan dito, native. Ayan. Native. So ito naman si ah, Litar din. Magkapatid, magkakapatid sila sa nanay, ha. Ito naman, kadugulan nila sa tatay. Ayan. So ayan. Panayhen na nga lang natira nating ibon. Pati yun, kasama dun nandun sa kabila, si Miss D Q. Apat silang hen na natira dito. Then plus ito, mga abel. Ayan. Ito yung may tama natin na nire-recover natin. Ayan. Yan yung young bird natin ng pare na matulin. Kaso ayan ang nangyari sa kanya. Hmm, hmm, hmm. Ayan, kita niyo kumakalog yung ulo. Hmm. Pero malakas kumain yan mga abel, no? Yun ang kagustuhan ko sa kanila. Kita niyo yung ipot niyan. Hindi green, hindi ano. Ayan o. Ayan yung ipot niya. Mga buo naman. Kaya hindi ko siya mapatay. Ayan. Kaya hindi, hindi ko siya mapatay-patay dahil makal. Dahil nga lumalaban siya mga abel, oh. Hmm. Ayan o. Alam ko marirecover pa natin yan mga abel, oh. Ayan, kita niyo yan, oh. Ayan, marirecover natin yan. Wag lang siya yung ano, wag lang siyang yung iikot pababa. Yun ang ano niya. Leeg niya talagang wala na talaga. Pero kung ganyan lang, kalog-kalog lang, makakaya pa yan. Yan yung lagi natin first drop sa training mga abel. Mabilis yan. Lumulusot lagi yan. Kung lumalaban lang lagi ako sa pooling, papasok lagi sa top ten yung ibon na yan. Kapatid lang nila yan. Bale, paano ba to? O, kapatid nila. Etong ibon na to, si Lu-, si ano, si Litar, at saka to, magkapatid yan. Yan. Yun yung first clutch, ito yung second clutch. Hmm. Ang third clutch nandun, yung may stock bird tayo. Yan. Sayang. Yung kapatid naman nito, ah, nakalko ang kapatid niyan eh. Kasi nga, umikot yung leeg. Hmm. Di natin nahabol. Sayang yan. Kaya hindi ko siya mapatay dahil pwede ko siyang gawing breeder na lang mga abel. Kung sakaling ma-recover natin mga abel, oh, kita nyo, ayan, oh. Gagawin ko na lang siyang breeder. Magandang gawing breeder yan mga abel. Ano yan? Arden na may pasok na Victor Lim, tapos pinasukan natin ng Litar na Vandenbroek na may pasok din na Arden. Yan. Halos line breeding lang ginawa natin dito sa ibon na to. Hmm. Then, nga pala, dito sa mga ibon natin dito na young bird, ayan, may vaccine din yung mga yan, mga abel. Ayan, oh. Vaccine yan. May vaccine yan. Ay, dito ka muna, ano, Litar. Ayan, oh. May vaccine yung mga yan. Mm. Kita nyo? Napapansin nyo, may lumilipad-lipad na langaw pa rin, no? Mm.
So, doon sa mga nagsasabi saan, linisin ko daw, kahit anong gawin ko linis, wala talaga. <laughs> Malangaw talaga dito sa area ko. Ayan. Kita nyo, ayan, oh. Mm. Ayan yung mga ibon natin. Ang sisigla nila. Alright. And dito naman, aray ko, di ko pa mabitawan ng ampon. Mm. Ayun, yung dalawa. Oy, ang lalaki na ng anak mo. Ah, Pandora, ayan, oh. Yung isa niya white flight, yung isa parang hindi pa masyado clear kung may puti sa pakpak. Ayan. Isang B B C South, isang B B C Summer. Ayan. Kompleto na yung ating ano, ah, ring. Ito naman, may vaccine na rin yan. Mm. Then dito, ayan. Ito yung ating mga anak ni Palawi, ni ano, Palawi. Peter B. Ayan. Peter B at saka ni Lady Victoria. Gaganda, oh. Gandang kulay. Then dito naman, ayun, anak ni ano. Ito dapat sisingsingan natin nung ah, kaibigan natin na si Jo- Johnny ba? Johnny, Mark Johnny, yan. Sisingsingan dapat natin yung anak niyan. Kaso, anong nangyari, dapat dalawa eh. Sabi ko, second clutch na lang siya, tapos ito, lilipad ko na lang muna. Sabi niya, okay lang, hindi naman daw siya nagmamadali. Ayan, oh. Isa, ewan ko kung anong kulay nito, kung magche-checkered. Ayan. Anak ni Peter C. Ayan. Nanay ni Miss D Q. Alright.